Sa bawat yugto ng ating buhay, may mga salitang hindi natin inaasahang mag-iiwan ng malalim na bakas sa ating pagkatao. Minsan ang mga salitang ito ay parang bulong na paulit-ulit na sumisingit sa ating isipan, lalo na sa mga sandaling tayo ay nag-iisa o humaharap sa mga pagsubok. Hindi natin agad napapansin, pero bitbit natin ang mga ito, parang aninong sumusunod saan man tayo magpunta. Bilang bata, ang mundo ay parang malawak na entablado ng kababalaghan. Bawat salita ng magulang ay batas. Bawat tingin ay gabay. Pero paano kung ang mga salitang inaasahan nating magiging sandigan ay siya palang magiging dahilan ng ating pagkadurog? Paano kung ang boses na dapat ay nag-uudyok ng lakas ay siya palang naging ugat ng ating pag-aalinlangan? Isang paalala ito sa ating lahat, mga kaboses. Ang mga salita, gaano man kaliit, ay may kapangyarihang magtanim ng pag-asa o magbunga ng pasakit. Kaya't sa bawat pagbigkas natin ng mga salita sa mga bata, sana'y lagi nating tanungin ang ating sarili. Ito ba ay makakabuo o ito ba ay makakasira? P P Isan Bati Maba. Balikan natin ang walong mapanganib na salita at pariralang kayang pumatay ng pangarap ng isang bata. Hindi lamang ito listahan, kundi paalala, isang imbitasyon sa mas malalim na pagninilay sa ating mga ginagawa at sinasabi. Sa tuwing sinasabihan natin ang isang bata ng masyado kang sensitibo, hindi natin namamalayan na pinipilit nating tapusin ang kanyang damdamin. Ang pagiging sensitibo ay hindi kasalanan. Ito ay tanda ng pagiging tao, ng kakayahang makaramdam, magmahal, at umunawa. Kapag paulit-ulit na minamaliit ang damdamin ng isang bata, natututo siyang itikom ang bibig, itago ang totoo, hanggang sa unti-unti niyang kalimutan kung paano magmahal. Hindi lang ng iba, kundi pati ng sarili. Kaya sa halip na sabihing masyado kang sensitibo, bakit hindi natin sabihin, naiintindihan ko ang nararamdaman mo? Kapag ikinukumpara natin ang isang bata sa kanyang kapatid, parang sinasabi nating hindi sapat ang pagiging ikaw. Ang bawat tao ay may sariling takbo, sariling galing, at sariling pangarap. Ang paghahambing ay parang paglalagay ng baton sa isang marathon, marathon na hindi naman nila pinili. Sa halip na palakasin ang loob, nilalason natin ang kanyang pag-asa. Kaya sa bawat pagkakataon, piliin nating maging cheerleader ng kanyang sariling laban, hindi tagapalakpak lang ng tagumpay ng iba. Sa mga sandaling wala tayong maisagot, kundi dahil sinabi ko, nawawala ang pagkakataon para magturo, magpaliwanag, at magpanday ng kritikal na pag-iisip.
Ang isang batang lumaking, puro utos lang ang naririnig, ay natutong sumunod ng walang tanong. Pero sa mundo, hindi sapat ang marunong sumunod. Dapat marunong ding magdesisyon, magtanong, at maghanap ng dahilan. Huwag nating ipagkait sa kanila ang kalayaan na matuto sa pamamagitan ng pag-unawa, hindi lang pagsunod. Kapag sinabihan natin ang bata ng tumigil ka sa pag-iyak, kundi bibigyan kita ng dahilan para umiyak, hindi natin siya tinuturuan maging matatag. Tinuturuan natin siyang matakot sa sarili niyang damdamin. Pinipigilan natin siyang humingi ng tulong. Pinaparamdam nating kahinaan ang pagluha. Pero ang totoo, ang pag-iyak ay paraan ng puso para gumaan, paraan ng kaluluwa para makalaya sa bigat. Sa halip na pigilan, yakapin natin ang kanyang luha at gawing lagusan ito ng pag-unawa at pagmamahal. Sinasabihan ng ang tamad mo, ang isang bata ay parang tinatakan na ng pagkatao na hindi naman siya. Ang mga label na ganito ay parang peklat na mahirap tanggalin. Imbes na tulungan siyang tuklasin ang dahilan ng kanyang pagkabagal, agad nating hinuhusgahan ang kanyang pagkatao. Ngunit ang bawat bata ay may kanya-kanyang paraan ng pagkatuto, ng paggalaw, ng pag-abot ng pangarap. Ang kailangan nila ay direksyon, hindi pangungutya. Ang kailangan nila ay inspirasyon, hindi paghusga. Pinakamasakit sa lahat ang marinig na, sana hindi ka na lang ipinanganak. Sa isang iglap, parang binawi natin ang karapatan ng isang bata na mabuhay, mangarap at magmahal. Ang ganitong salita ay parang lason na sumisira sa pundasyon ng kanyang pagkatao. Maraming bata ang lumalaking nagdududa kung may puwang ba sila sa mundong ito, kung may halaga ba ang kanilang paghinga. Sa bawat pagkakataon, sana ay piliin nating iparamdam na sila ay mahalaga, na sila ay regalo, hindi pasanin. Ang ikaw ay kabiguan ay parang krus na ipinapasa ng isang bata sa bawat pagkakamali. Hindi lahat ng pagkadapa ay kabiguan. Minsan, ito ay hakbang patungo sa tagumpay. Sa halip na iparamdam na sila ay laging kulang, iparamdam natin na may natutunan sila sa bawat pagkakamali. At ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa bilang ng medalya, kundi sa tapang na bumangon sa bawat pagkadapa. At ang wala kang mararating ay parang pader na itinayo sa harap ng kanyang kinabukasan. Hindi natin alam, baka ang batang ito ang magiging susi sa pagbabago ng mundo. Pero paano niya magagawa? Kung sa simula pa lang, pinaniwala na natin siyang wala siyang silbi. Sa halip na maging hadlang, maging tulay tayo. Tulay patungo sa kanyang mga pangarap. Ngunit mga kaboses, hindi dito nagtatapos ang kwento. Sa bawat salitang masakit na natanggap mo noon, may kapangyarihan kang piliing huwag na itong ipasa. May kapangyarihan kang baguhin ang kwento para sa sarili mo, para sa mga susunod na henerasyon. Ang paghilom ay nagsisimula sa pagtanggap.
Tanggapin natin na may mga sugat tayong bitbit, pero hindi natin kailangang manatiling sugatan. Ang bawat araw ay bagong simula. Simula ng mas mahinahong boses, mas maunawaing puso, at mas mapagpatawad na espiritu. Kung ikaw ay magulang, guro, o sino mang may boses sa buhay ng isang bata, gamitin mo ito para bumuo, hindi para sumira. Kahit simpleng kaya mo yan, nandito lang ako, o mahalaga ka na, sapat na para gawing matibay ang pundasyon ng isang batang nangangarap. Sa bawat pagtanggap, sa bawat pag-unawa, at sa bawat pagyakap sa kanilang damdamin, hinuhubog natin sila hindi lang para maging matagumpay, kundi para maging mabubuting tao. Sana, sa mga susunod na araw, piliin natin ang mga salitang nagpapalakas, nagbubuo at nagpapahilom. Dahil ang bawat salita ay butil ng pag-asa at bawat tinig ay may kakayahang baguhin ang mundo. Huwag mong hayaang ang sakit ng nakaraan ang maging kasalukuyan ng iba. Gamitin mo ang iyong boses para sa paghilom, para sa pagbabago, at para sa pagbuo ng mas mabuting kinabukasan. Mabuhay tayong lahat, mga kaboses. Ang boses mo ay may halaga. Gamitin mo ito ng may pagmamahal.